Abay, lumalabas na nga ang tunay na potensyal ni Max Christie bilang ang two-way player ng Lakers. Wala na itong mga nakaraang games ng L A, mga idol, ay na-highlight nga ng marami ang depensang ginawa ni Christie, una kay Ja Morant pati na rin kay De'Aaron Fox, kung saan talagang pinahirapan niya nga itong mga gwardyang ito. Pero lately, mga idol, this past two games nga ay hindi depensa ang pinakikita ni Christie kung hindi ang kanya namang talent on the offensive end. Dahil this past two games, mga idol, itong si Max ay nag-average nga ng sixteen point five points per game. Malayong malayo, mga idol, sa first five games niya this season kung saan nag-average lamang siya ng three point six points per game. At ang maganda dito, mga idol, ay parang nasasanay na nga si Max Christie bilang ang starter na itong Lakers. At talaga nga namang unti-unti nang lumalabas ang kanyang tunay na potensyal. Matapos niyang ipakita ang kanyang depensa noong mga nakaraang games, ngayon naman ay ang kanyang opensa. And well, tingnan natin itong kanyang ilang magagandang ginawa laban nga sa Golden State Warriors. Well, sa unang play nga dito ay pagkakuha niya ng bola ay catch and shoot opportunity sana. Kaso magandang depensa ni Dennis Schroeder sa kanya. Kaya naman, mga idol, minabuti ni Max Christie to attack the basket since maliit lang din naman itong si Dennis Schroeder. He uses his strength, mga idol, at talaga nga namang binulibol itong si Schroeder. At kung ito siguro ginawa niya ng earlier this season, yung mga unang parte sa unang mga games ay baka nakita natin siya na i-turn over ang bola o magmintes. Pero dahil may experience siya sa natututo na siguro sa panonood ng film, abay ito, magandang kanyang ginawa, nagresulta ng easy basket para nga sa Lakers team. At ito nga ang isa sa mga strength neto ni Max Christie pagdating sa kanyang offensive game, abay forty plus percent three-point shooter nga siya pagdating sa catch and shoot threes. At ito, pumasok nga yan. At sa fast break opportunity dito, maganda nga ang connection nila ni LeBron James and actually, nagka-eye contact nga lang sila. At alam na ni Max Christie ang kanyang gagawin. Perfect cut, mga idol, hindi nakita yan ni Stephen Curry, nalito. Easy dunk para nga sa kanya. And then sa play namang ito ay pagpapakita nga ng maturity na ni Max Christie pagdating sa opensa. Hindi na siya laging parang nagmamadali at parang gustong laging itira ang bola. At makikita nga natin dito nang makita niya nga na walang opening. Hindi siya pwede makakuha ng shot, abay he remained patient lamang. At tiningnan niya, in-scout itong ang buong court at nang makita niya si Rui Hachimura na wide open, abay bullet pass ang kanyang ginawa, assist para nga dito kay Christie. At isa pang sign ng maturity ni Christie, mga idol, on the court pagdating sa opensa, abay napagkakatiwalaan na nga siya ng coaching staff ng Lakers at pati na rin ni LeBron James, kung saan silang dalawa ni LeBron ang magpartner dito sa screen and roll at talaga nga namang binigay ni LeBron ang bola, pinagkatiwalaan si Christie to make a play and he actually did come through, mga idol, clutch basket para nga dito sa Lakers young player.
At yan nga mga idol ang pagpapakita ni Max Christie ng kanyang potensyal pagdating naman sa offensive end. Kilala na natin siya bilang magaling na defender. Ngayon naman, ito pinakikita niya sa opensa ay talagang pagpapakita nga mga idol ng kanya nga namang tunay na potensyal on both ends of the court para nga sa Lakers. At kung may pagsasabay niya sa isang game ang kanyang magandang depensa at magandang opensa, abay siguradong ikatutuwa yan ng team ng Los Angeles Lakers.